Naalala ko po yung sinabi ng mga kongresista nung kasagsagan nga ng investigasyon um, tungkol sa tungkol sa confidential funds. Kasama na rin yung budget hearing dyan sa Kongreso. Na kuno nga ay tapos na ang pananakot na itong mga Duterte. So totoo pala talaga na meron takutan na nangyayari noon pa man. Noong nasa pwesto pa si Digong. Takutan para manatili sa kanila ang kanilang ang kanilang kuno ay mga peking ka, mga kaalyado, sabihin na natin, hindi naman siguro na peke, ano ho, pero along the way, siguradong hindi nila nagustuhan ang pamumuno na itong si Digong, kaya hindi nila tinolerate. At yung mga yun ay patuloy nga daw na tinakot na itong si Duterte. Mm. So sa puntong ito, dahil nga dahil nga sunod-sunod daw ang paghahain na itong si Sara Duterte at ng kampo niya ng mga petisyon para ipatigil at questionin nga ang impeachment. Una sa Supreme Court at sinundan naman ito sa Office of the Ombudsman. Kaya sa puntong yan daw, ito ay signal ng pananakot, signal ng panggigipit sa mga mambabatas. Pero yun nga, sinisigurado na itong mga mambabatas na hindi na sila matatakot. Huwag mo kaming daanin sa pananakot. <laughs> Yan po ang tinura ng mga kongresista. Nga naman, bakit matatakot? Unang-una, nasa kanila ang majority, two hundred fifteen. At nadagdagan ng thirty pa ata yung bumoto ha para ma-impeach nga itong si Sara Duterte. Majority talaga. O ilan lang yung hindi bumoto dyan? Siguro naman yung hindi, lahat ng hindi bumoto. Hindi naman yun maka-Duterte, may kanya-kanyang rason. Kaya talagang kakapiranggot na lang na porsyento yung sang-ayon na hindi dapat ma-impeach etong si Sara Duterte. Tigilan na daw ang pananakot. Yan ang hamon ni House Deputy Majority Leader um, Paulo, Representative Paulo Ortega. Huwag daw ilihis ang atensyon uh, ng publiko sa impeachment laban sa kanya. Sa bagay, siguro naman hindi, siguro naman kahit papano ano ho, ang, ang ating Supreme Court ay mga taong kagalang-galang at alam, mas di hamak na alam ang legal na proseso. Kaya lang kasi ito ang sinasabi na itong si Congressman Ortega na ito ay pag-abuso nga sa legal na proseso. Sa halip na harapin, i-address yung mga allegations na ito na mga pawang mga seryosong allegation of corruption and, and misuse, misuse nga of public funds, etong ginagawang ito ni Sara Duterte ay waste of time dito sa mga courts na ito. Hmm. At ito daw ay may intention din na, na iharas. Okay? Yung mga kababayan o yung mga ilang kongresista nga, sabihin na natin, Yan po ang pahayag nitong, nitong isang kongresista na dapat talaga, na dapat talaga ang mga kababayan natin ay alam kung saan dapat ituon ang ating atensyon. Malaki, lalong tumataas, lalong lumalaki ang clamor ng mga kababayan natin, nasa seventy-one percent na po na ma-impeach nga etong si Sara Duterte. At ulitin ko ha, sana alam yan. Sana nakikita yan ng, ng Senado. Kasi alam din yan ng mga Duterte na, na, na mas maraming mga kababayan natin ang naniniwala na dapat ma-impeach etong si Sara Duterte. Alam niya ng mga kampo ni Digong at ni Duterte, ni Sara Duterte. Kaya nga, um, aligaga, tuliro na, desperado na ang mga yan. Katulad ni Digong na kung ano-ano na pong paratang ang ibinabato sa Malacanang. Mga imbentong paratang, kaya pinalagan tuloy ng Executive Secretary. Good luck!